Maglaway-laway naman kayo kasi si Inday nyo Belinda inimbita nga magkaon kuno sa birthdayhan. <laughs> Hello, nandito na naman ako. May ginawa naman ako na video para may pag-usapan naman kayo, lalo na mga chismosa nga laging nakabantay sa buhay ko. <laughs> Ngayong araw nga, napaka-special na araw para kay John Roldan Abilita kasi birthday niya ngayon. O, aga-aga pa lang, inihaw na nila yung manok, day. <laughs> Teka lang, Belinda, mali-mali man na yung voice over, hindi pa inihaw nila yan. Nilinisan pa lang nila yan. O, ito naman si Mad Sofia, siya kuno magpapaapoy. Amot yung tawag dito, magpapaapoy, pero hindi pa siya kuno marunong. <laughs> Sabi ko sa kanya, ihian mo nga, oh, ah. <laughs> Napaka-effective pala ng ihi para mag-ilaw-ilaw yung uling. <laughs> Ops, baka magulat kayo nga dito ihawin yung manok. Hindi, yung ihawin dito isda. Kita nyo yan, napakasarap talaga ng pakol. Pinakapaborito ko to, my God. <laughs> Alam ko, naglaway-laway naman kayo dyan. Gustong-gusto nyo kumain ng inihaw. Ganito kasi sa amin sa probinsya. Masarap talaga yung inihaw namin dito. Parang ako lang, huy! <laughs> At dahil ready na nga, oh, andito na, naglamuna na kami dito. <laughs> Ay, ambot sa inyo, basta kanya-kanya buhay kami dito, no? Walang pakialaman. Oh, magkainan tayo dito hanggat gusto nyo. Kaya nagpapasalamat talaga ako kay Ate Irene kasi siya talaga nag-invite sa akin. Sabi niya, Belinda, punta ka sa bahay. Birthday kasi ni Jan Jan kasi pinagandaan kita ng mga inihaw. Ay, kaya ako kay Dalok-Dalok man, ah, hindi ako nagbalibad sa kanya. Sabi ko, sige, ante, punta ko dyan. <laughs> Kaya kitang-kita talaga sa video na daw ang dalok-dalok talaga ako. Ba, madunlan ka sana. <laughs> Kaya nananawagan ako kung sino pa yung may mga birthday dyan, parang awa nyo na, imbitahin nyo ako kasi bakasyon ngayon, pupuntahan talaga kayo. <laughs> Sabi pala sa akin ng Ate Irene, kaunti lang kuno yung handa. Ba, pagdating ko sa kanilang bahay, napakadami pala. <laughs> Daw, naisa naman ko na Ate Irene, ah, ah, wala gid siya mahimo kasi nagpunta talaga ako. Dito nga, may singer pala, pakinggan nyo, napakaganda.
This world just walk through it. All these crazy things you said, you left them running through my head. They're all
Ay, sos, ako, na gusto ko sana kantahin yung Totoy Bibo, kinancel ko na lang. <laughs> Kasi parang mapapahiya man ako dito, oy. Eto na pala yung kapalaran ng manok. Ba, pagkasarap-sarap ng manok, ah, oh, pinagsaluhan na namin kasi uubusin talaga namin yung manok. <laughs> Eto nga pala yung my birthday, siya si John Roldan alias Jan Jan. <laughs> Napansin ko nga sa kanya na parang nagtaba siya. Baw, sabi niya sa akin, Belinda, magpakabusog ka kasi may ipakilala ako sa iyo na lalaki. Ba, pagkita ko, si J pala. <laughs> Tinonto ito, ba, nagkita-kita naman kami ho. Oh, andito si Ate Irene, salamat talaga ti sa pag-imbita sa akin ha. At ito naman si Maricar, siya na yung aming music background habang nagliliba kami. <laughs> Perfect. Ah, di ba? Napakaganda talaga ng boses ni Maricar. Ba, ano naman yung video na to? Nagkain-kain naman, parang nagbalaliktad na yung video ko. <laughs> Nagkain pa lang kami kanina, kain naman kami ngayon.
<laughs> Parang namali-mali ako sa pag-edit, oh. Basta ito yung kaganapan namin habang nagkakainan kami sa bawat isa. <laughs>